Nakaraang araw, kahit kagabi, kahit kahapon, sa presensya ng mga pulis at ng iba pa mga pwersa ng Estado, na tayo para sa makatarungang laban upang itaguyod at upang ipara, ipadayon ang kabuhayan at ang serbisyo publiko para sa mga mamamayang Pilipino. Sa kabila na sinasabing deadline para sa ating, para sa consolidation, nandito pa rin tayo sa buong Pilipinas. Nagsasagawa ng protesta, hindi lamang dito sa Maynila, kundi sa iba pang mga sentrong lungsod ng ating bayan. Kaya upang simulan at upang bigyan ng pagbubukas ang ating programa ngayong umaga, aking tinatawagan si Bong Baylon, ang General Secretary ng PISTON. Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Sa laban ng tsuper! Kasama ang commuter! Makibaka! Huwag matakot!
Kung i-implement nila yung deadline, deadline nila bukas, dahil ayon sa memorandum, sa ayon sa mga memorandum circular na kanilang binalangkas, ay deadline daw ang April thirty ngayong araw at bukas daw ay wala na tayo sa kalsada, hulihin na daw tayo. Tama ba yun? Tama. Dahil